Nagkasana ng mas mahigpit na border control checkpoints at karagdagan deployment ng mga pulis sa apat na barangay sa Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte, kasunod ng pag-atake ng isang armadong grupo. Ayon naman sa PNP, nakabalik na sa kanilang tahanan ng higit 800 pamilya mula sa apektado na mga barangay na Mompong, Linek, Batak at Kusyong. Pinaputukan at ninakawan pa umano ang mga residente at apat na beses nangyari ang pag-atake sa magkakahiwalay na petsa. Sa Special Municipal Peace and Order Council meeting ng LGU, hinilig ni Mayor Lester Sinsuat ang agarang investigasyon lalo't biktima niya ang mga inosenteng residente. Inaalam pa ng PNP ang mga nasa likod ng sinasabing harassment, ngunit wala pa nilang malinaw na indikasyon kung may kaugnayan ito sa nalalapit na plebisito sa probinsya.
To prevent similar incidents po ay nagtatag na nga po yung Police Maneuver Forces po natin, yung Regional Mobile Force Battalion at Provincial Mobile Companies po para nga po maiwasan yung mga ganito. At yung ating pong Chief of Police doon, according to him, kausap ko siya kanina, already coordinated doon sa mga barangay concern para kung may mga makaramdaman pa po sila na nangaharas ay immediately may immediate coordination po sila at makaresponde po kaagad yung mga pulis natin. Kaya